Araw mga idol, welcome po sa atin namang panibagong vlog. At ngayong araw ay panibagong araw, panibagong tutorial naman po ang inyong malalaman. So ito, may dumating dito na motor. Anong motor na to, boss? Rusi? Rusi one two five. Nagre-regundo lang po siya pero wala siyang power. Ipapakita ko po sa inyo mga idol. So nakikita natin walang, uh, walang lumalabas na kuryente nang gagaling sa kanyang ignition coil. Pero nag uh, re-regundo siya, no? So titingnan natin. I-open natin to. Na boss, oh, buksan natin at uh, anong, anong unang tingnan natin dito, boss, pag anong mga sistema?
Uh, stator.
Stator. Titingnan natin yung stator. So dito. Yan. Check natin yung kanyang stator. Yan, kung sino po sa mga magpapagawa ng mga sirang motor, uh, pasya lang po kayo sa ating shop. Located po tayo dito mga idol, uh, Purok uh, Paho, uh, Barangay Kalulot, uh, Fernando Pampanga. Katabi po tayo ng W M C G Hardware mga idol. Ayan, kung nakikita natin, dumating ang ating idol na si Idol Motoronda Vlogs. Ayan, Idol Motoronda Vlogs nandito. So, ayan, idol natin yan. Katabi po natin yung shop. Magkaroon po siya ng shop dito. Ito yung magiging shop niya. Ayan, magiging shop po yan. Sir! Magandang hapon po. Ayan, idol natin. Idol po. Ayan, di ba? Sheesh! Idol natin yan, si Idol Motoronda. Katabi natin ngayon at dumating siya. Itong kanyang sasakyan, napakagandang Subaru. Ayan, balik po tayo dito mga idol. So, mamaya na si Idol uh, Motoronda. Dito muna tayo, binubuksan na. So, buksan, alisin natin tangke, idol.
Hmm. Tingnan natin yung stator sa C D I.
Eh, may matas, ha?
Stator sa yung C D I, check natin. Ito na, no?
Ah, binuksan na natin yung tangke at uh, yung upuan. Kung narinig nyo po kanina mga idol, nagre-regondo po siya pero wala siyang ano, ayaw niya mag-start.
Dapat ito may power. Ito dapat itong accessories wire, may power yan pag isusi.
Accessories wire. Pag sinusi, wala siyang power.
Wala. Dapat power. Ito, mayroon.
Meron siya.
So dito, dapat may power itong kulay black accessories wire. Dapat mayroon yan kasi itong nagbibigay ng power.
Oo.
So irekta natin dito.
Rekta.
Pag temporary mo tayo ng wire.
Uh. Mag-jumper ka muna, mga mag-jumper ka muna, idol.
Subok ko na. Wala. Ipakita natin.
Vlog. Uy, shoutout kay Idol, oh. Pangalan Idol.
Larry, anong channel?
BILLY E. Vlog. Ayan, pa-subscribe naman. Yun yung uh, ano natin, tarpaulin dyan, oh. Ayan na. At uh, kilala mo si Idol Motoronda. Ayan siya, nandyan siya. Oh, ipipicture ka niya, sasakyan niya. Magiging katabi ko siya ng shop. Oh, di ba?
So ito, accessory wire.
Accessories wire, wala siyang kuryente.
Oh, dapat mayroon, oh.
Mayroon siyang kuryente, no?
May power siya, no.
Oh. Patingin natin, patingin natin.
Oh, yan oh. Kayo, may power, oh.
Oh, twelve point three. Oh, goods yung kanyang battery.
Tapos dito sa accessories wire, dapat may ilaw yan.
Oh.
Wala, oh.
Ah, wala siyang ilaw.
Wala. Dapat magka-power yan.
Okay, okay. So wala.
Oh, yan oh.
So ano mas magandang gawin natin diyan para
Oh, dito mayroon. Eh, subok natin muna pag-jumper, parang palabasin natin yung kuryente.
ay, jumper natin?
Kung magkaroon yung power yung uh, ignition coil. Yan, ganyan. Oh, yan.
Hmm. Ibig, ano pa ganyang estilo, idol? Ano yung kailangang palitan? Pag ganyan, wala siyang power.
Pag ano, yun.
Ha?
Sus yan.
Ignition, eh, ignition switch.
Ito, doon tayo mag-ano, kaso.
Ah,
Yan. Ito, ganito. Ito, nagka-power siya, oh.
oh, yun, nagka-power siya.
Dito, nagka-power. Yan, oh. Ito, magka-power to. Tingnan mo rin, may power.
Kaka-power na yan.
Oh, magka-power.
O, tingnan natin. Kanina walang power eh. Kung nakikita nyo, papakita natin.
Tingnan mo kung may ano na, oh. Oh. Busina. So, ito, magkaroon na siyang power. Oh. Oh. Oh, ang kalakas, oh. Oh. Oh, lakas.
Oh, nakikita nyo mga idol, ang lakas.
Oh, yun, oh. Oh, so temporary pa lang to, pinapalabas lang yung power niya. Oh, yun, oh, mayroon na.
Pero hindi advisable yan. Na ganito ang gagawin. Naka-jumper dito.
Ay, hindi pwede.
Hindi pwede siya. Kumbaga, ilabas mo lang yung kuryente.
No, hindi pwede yun. Pwede yun, pero hindi sa katagal na masira.
Ay, hindi, hindi, hindi tatagal, masisira agad.
Masira yung, oh, masira. So, idaan natin sa process yung tama nga paggawa dito sa susian.
O, ngayon, sususian natin.
Hanap tayo. Buksan, tayo, buksan mo to.
Sa ignition switch. O, ito yung aking, uh, doon din dito. Yung isang mekaniko, dalawa silang mekaniko ko rito. Nagtutulong-tulungan yan. Kaya magkakasundo yan. Ang gusto kong magkakasundo yung aking mga mekaniko para masaya. So lumabas na yung kuryente dahil jinumper natin simula dito sa positive ng kuryente, uh, battery hanggang dito sa accessories wire.
Tatanggal natin to. Oo, oh, oh, dito sa power, oh. Oh, sa C D I.
O, sa C D I. Kaya lumabas na yung power niya doon sa ignition coil.
Hmm. Hmm. Power. Power. Tapos, oh, dito tayo sa susian mag ay, bukod. Check. Yan ang problema.
Okay, sa susian tayo mag ano niyan. Pag ganun mga, pag ganun idol, pag hindi lumalabas yung ano dito, power, ano yung pinaka, pinaka, oh, anong pinaka sa sus Ah, okay.
Ang power. Sa accessories wire. Dito tayo punta sa susian. Yan ang problema.
So, abangan nyo lang mga idol. Dahil may binubuksan pa yung ignition switch, no? Para malaman natin kung saan yung sira. Matrix natin. Alright, so mga idol, tatanggalin muna namin yung uh, headlight para matrace natin kung alin pa yung sira. Check natin yung mga bawat uh, socket niya. Let's go.
Alright, so mga idol, oh, buksan na natin yung headlight. So mag-umpisa tayo dito sa accessory, uh, accessories wire ng C D I.
Wala, wala.
Ah, wala siyang power, no?
Oh, oh, yun, yun, yung susi. Oh, wala.
Oh, wala.
Wala. Hindi gumagana yung tester. So dito pagdating sa ano niya, positive, gumagana.
Okay. Positive ng battery. Oh, okay.
Oh, dito wala.
Gumagana.
Oh, mayroon.
Oh, meron siya.
Sa accessories wire dito mayroon. So ibig sabihin may problema tong wire dito sa may putol dito sa gitna.
Ah, ganon. Sa harness niya.
Oh, sa harness sa ignition. Kasi dito malalaman natin sa susian mayroon siyang power.
Okay.
Oh. Pagdating dito wala oh.
Ah, wala, no.
Oh. So ibig sabihin may problema dito sa linya niya, may putol to. O si maaari natong mag, natin magdugtong tayo ng wire para dito.
Okay.
Para gumagana to.
Ah, okay, okay. Ah,
Jumper.
Dito oh, siyan.
mas maganda ang gagawin na yun. Jumper na lang tayo dito para hindi nakakalat to.
Oh, susian sa oh di na oh, dating wire na ano, Japan.
Hindi na natin tatanggalin. Ah.
Dito kami oh.
Ini, ini, wire.
Ah, ito na, ito na.
Na, mayroon ng wire dito.
Meron na, meron na.
So, ganun lang kadali. Ganun lang kasimple mga idol.
Oh, ito lang, ganun lang mag-press. Mga step by step para ano, hindi malakyan ng gastos yung customer.
Step by step po tayo to troubleshoot, no? Na ganito na, oh, napakabilis lang. Pag chinik natin yung accessories wire, wala supply. Pero nung ginamper natin dito sa positive ng battery, nagkaroon ng supply.
So, eh, oh, oh, yan, ikakat natin yan.
Pagdating doon sa ignition switch, may power siya, pero dito wala. Ibig sabihin, mayroong putol dito sa accessories wire. Hindi siya makadaloy papunta ron sa ignition switch. Kaya ang gagawin ng aking uh, mekaniko, didiretsuhin niya doon sa ignition switch.
Open natin black no bay.
Oh.
Black no bay.
Oh.
Dili na bay.
Tip.
Open na dito. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Yan, titingnan natin, ha. Ikita ko sa inyo mga idol.
Hmm, wala oh.
Wala siyang power.
Oh, wala. Nakasusi.
Sorry, sorry.
Oh, wala oh.
Ah, wala siya.
Wala. So dito,
Meron.
dito, red.
Meron siya dyan.
Blue black.
Red, meron.
Yun, meron.
Black, wala.
Meron.
Yun.
Yun, nagkaroon.
Tapos, ang dito ang problema. Yung problema niya si accessories wire. Dito. Oh, ayan oh, mayroon oh. Ayan. Dito tayo mag may putol dito. Dito tayo mag tap.
Naglono ko. Pabalik-balik na bay.
Hmm.
Balik wala, balik wala na.
Hmm, dito tayo mag tap.
Ba't nawala ng power, boss? Putol yung wire. May naputol sa wire mo sa loob ng harness.
May sa wiring niya. Sa wiring.
Kahapon.
So ito, may power na, oh. May power na, nakasusi.
Biyahe ko sa'yo kahapon eh.
Pag i-off ng susi, wala. Ito, mayroon ka-power na. Oh, andar to. Andar rin to. Ito.
Oh, ayan, magkaroon, nagkaroon na dahil nag-jumper tayo. Mayroon siya putol dito sa harness. Nag-jumper ko. Ayan, andar na yan. Alright, umandar na. Ganun lang, ganun lang kabilis mag-troubleshoot mga idol. Para hindi tumagal ang trabaho. Kung alam natin mag-troubleshoot, dire-diretso yung trabaho, mas madali ang trabaho, no? Step by step.
May butok na wire, no? Paano? Tanong yung amo ko eh.
Step by step. Ang ganda ng minor, oh.
Hmm, okay na mga ka-idol.
Okay, pabalik na natin.
Oh, alright, ganun lang kabilis mga idol. Sobrang bilis lang. Pero ang gagawin natin, ah, pagsamahin natin to.
Iayos nito, iayos. Oh, iayos natin to. Sige.
Para hindi siya hindi siya kalat, eh recognize.
Oh.
Expose naman to, bay.
Sige, sabi mo, active.
Yun, oh.
Alright, so mga idol, napandar na natin, narinig nyo naman, nagkaroon na ng supply, nagkaroon na ng kuryente. Naputol lang po yung accessories na nanggagaling dito, nanggagaling sa C D I papunta sa ano, ignition switch. Yan pala, dito yung putol niya. So okay na. O, hanggang dito na muna ang ating vlog mga idol. Maraming maraming salamat. Sa susunod nating vlog ulit, maraming salamat sa inyo. Kasama ang aking tropa mekaniko at si tropa mekaniko. Tatlo silang mekaniko. Ayan pa isa. <laughs> Oh, bye-bye. Maraming salamat. God bless you as all.